Ano mga bads? Tingnan natin. Abo toy! Woo!
Kanami ka kang lumuto.
Anami, ang gabol kanyo. Gab ano gid?
May karami kayong ini sinugba nga pusit.
Gado-gado pa ginawa mo sino?
Tibay gani.
Luluto.
Lulot.
Wow!
Ito na mga kabad. So, maraming salamat sa panonood nyo, sa pagpana. So talagang matindi ang blessing ng Panginoon. Malaking pusit oh. Yan, saka ang hindi lang yan. Meron pa. Oh. Yung barokbok, saka yan, ang ibang pusit. Ay yung lukos, panos, mga kabads. Yan. Mga nakadali ito ay si ito nakadali si Poy. Yan, kay Paul yung panos. Saka yung ano, barokbok at yung ibang mga pusit. Yan, nakadali rin dyan si Ken mga kabads. Kay, kay Paul. Yan oh. Dami. Ayos. So magluluto tayo mga kabads. Yan, si Ken nagpalikit na ng apoy. Paul yung kamera.
Yes!
Si Poy nagkuha ng ano, uh, kaldero, uh, kaserula. So, ano tayo? Ay, ano? Pagsaingan pala yun. Ang, ang luto natin mga kabads, ano, um, sabaw, saka adobo at inihaw. Yun! Okay! Yan, natin dito mga kabads. Talagang ito ay ano, isang kilo. Isang kilo to mga kabads, ang pusit talagang malaki. Sa pewter talagang nagtirada. Ipoy. Hmm, hindi na natin to ano yun. Ihaw to eh. Na may kamatis mga kabads. Yan. Ano na, ano na to, naalisan na ng ata. Yung ink, yung ink niya, yung ink ba? Naalisan na. Mga kabads.
Okay!
Sino yun?
Ano na tayo?
Anong bubaray?
Ano na tayo ng sibuyas, kamatis.
Ako dyan, ako dyan.
Ang ilalagay sa loob ng pusit. Sa para sa ano yung inihaw.
Parang kumakain ka ng pusit ah.
Hindi to.
Ah, kala ko pusit.
Nagkula.
Kinilaw mo na.
Hindi ni ate.
<laughs>
Delikado to pula.
Ah?
Delikado tong ano to ah.
Ah.
Chilyo ah.
Hindi yan. Iniiwasan mo yun eh.
Mm.
Ang pusit yun, Dar.
Mm-hmm. Pusit. Medyo pino. Medyo maliit yung pino talaga. Okay. Kamatis mga kabads. Ang natitirang kamatis. Ito na lang.
Yan na lang.
Mm. Pad, lagay na natin sa loob. Ang pangpalasa, pangpasarap, para sa energy ka.
Ano ano? Energy cup. Bago yun ah.
Ang tingin ko parang kulang tayo sa ano, sa asin, mga Paul.
Oh.
Kulang pa. Kulang pa. Dalawa to, yung isa. Ganun din. Dalawa tong inihaw. Maganda yung siksik. Siksik sa ano ba, ingredients. Para ang lasa ay manuot. So, tingnan natin.
Yeah.
Siksikin talaga.
Kargado ah.
Ball. Okay. Saka ano to. Lagyan ng stick dito, tatlo.
Yan ah.
Saka dito, isa mahaba. Yan, mga kabads. Okay. Mga kabads, ayan. Ating mga nyog, talong, pangsabaw. Yan. Sibuyas na may kamatis, siling haba. Yung mga asin, black pepper. Mamaya sa adobo. Yung ano, pang adobo sa gata. Ito yung inihaw na pusit. Okay. Ito yung pang ano eh, adobo sa gata. Yan, panos na kami pusit.
Okay na. Pangalan na tayo ng uling. Hindi na talaga.
Yes! Ito na mga kabad, ang adobo sa gata.
Adobo ni Carding.
Sungkit. <laughs>
Nata? Adobo ni Carding.
Sungkit.
Sungkit. Magaling.
Yun, wads. Ah, kaya tayo ng log. Para dun sa panos. Adobo sa gata, mga wads. <laughs>
Mga bads, salang tayo. Inihaw na pusit. Dan. Oo. Mga bads, ang dalawa pa ang maliit. Yan. Alright. Ano ba? Hmm, okay na ba yan? Okay, okay.
Okay, alright na. Inihimas ko sa asin. Para yung dulas-dulas niya medyo madulas.
Ano?
Wala.
Ito mga bads. Yan. Mga bads, tingnan natin. Yun.
Alright. Ang swimming pool doon, apat.
Yun mga bads, tingnan natin. Abotoy! Oh!
Kanamit akong lumuto.
Anami, oh, gabul kayo. Gab ano gid?
Ay, kanami kayo ini sinugba nga pusit.
Gado pa ginawa mo sino? Wala na gatiko.
Ang galing!
O dan.
Tanawa! Tapos,
Pinitik.
Sinugba nga pusit, kanami kayo.
Oh, pinitikan.
Basta akong bata-bata.
Baka mukha.
Di ba yan eh?
Huwag nang lagyan ng ano.
Mga kabad, lagyan natin ng tuyo. Nalagyan ko na ng paminta, asin, saka sibuyas,
Sibuyas, bawang, paminta.
bawang.
Sinigang.
Sakutsa muna natin mga kabads. Ito ay yung panos. Saka yung itong pusit. Kasi yung hiwalay namin yung panos ay matatagal yun. Unahin. Nagain. Unahin natin yung panos. Malambot lang itong pusit eh. Mabilis ito maano. Malambot. So, paminta. Paminta natin kay Ate Julie. Mm. Ah, lagyan mo. May ito, may pala.
Oh, salang kami ha. Ayon ang masarap na lutuan. Masarap na.
Yan. Yun.
Dalawa na lang ito.
Wala palang asin to. Yung panos may asin na yun eh.
Ay, mayroon na. May nakasalang na tar.
Ayan, Paul. Pangkarne na yun ah.
Ha? Ano malaki?
Karne na eh.
Para mas maluwag.
Minuto na tayo mga kabad. Mm.
Tar, lagyan mo ito kay Ate. Ate Julie. Natin.
Ay, bawang.
Sibuyas.
Ayan, panos. Ayan. Magkasabaw yan mamaya. Ang sariling sabaw.
Ang sana. Change oil mga bads. <laughs>
Tol.
Change oil. <laughs>
Abaw, abaw namin ito. Kaya talaga eh, Ayan mga bads, luto na yung pusit na nadali ni Poy. At si Poy din ang
Luluto.
luluto. Ako lang yung lumiso. <laughs> Ay!
Lagyan na natin ng pusit. Medyo malambot na yung panos.
Okay. Para kumulay ang ating gata, lagyan natin ng luyang dilaw mga kabads. Adobo sa gata.
Anong iniwan mo, Tar?
Luyang dilaw.
Para magkulay ng magkulay ng dilaw.
Buhay.
<laughs> Tama ito, no?
Makulay ang buhay. Yun ang Paul.
Okay.
Para kumulay.
Ayun, mga buds, yan. <laughs> Ay, talagang mabango. Bakan to, mamaya. Pagluto na.
Mga bads, lagyan natin ng luyang dilaw sa sibuyas. Okay, saka lagay ang gata. Okay, huwag muna natin pirsahin. Kalahati lang muna. Paul!
Yes. Oh, yan ka motor. Talagang anami na tayo.
Mm. Adobo sa gata. Mamaya mga kabad, magkakulay na yan. Kulay muna natin. Ito. Nagkulay na mga kabads. Nagkulay na ang ating buhay. Ayan.
Ay, aboy, kabango. Ay, ah.
Paul! Marami kayo. Lagyan natin ng laurel, mga kabads. Yan. Kapit na po, maluto. Lagyan natin ng siling haba. Ang aming siling haba ay ng ikli. <laughs> Saka sili.
Mahaba.
Para may anghang din.
Siling pamalo.
Siling pamalo.
Labuyo.
Labuyo. <laughs> Yung ilahas na lang, Paul. Yung ilahas. Yan.
Galing ko magluto talaga. Bango talaga, oh.
Yan lang yan. Yan ang lutong pacham.
Nakakagutom nga kami mga buds. Ng luto-luto.
Pacham.
Gutom na. Talaga.
Okay. Yan, luto na po mga kabads. Yan, luto na po mga kabads.
Oy!
Oh, mga bads.
Yes, mga kabads. Yan oh. Dito kami magkakain sa labas. Kasi dun sa kubo, madilim, mga banas. Sinabawan na tayo. Last na recipe.
Si Barok.
Nagkulo na, ilagay na natin ang isda. Okay. Lagyan natin ang talong. Okay. Okay. Kaya mga kabads, uh, makain na at dito na kami nakapista na. So, kain na tayo mga kabads.
<clears throat> Yes.
Siyempre, maano na tayo. Pray muna.
Okay.
Okay. Uh, Lord, maraming salamat po sa araw nito. Uh, pagbigay lakas sa bawat isa at kalusugan. At maraming salamat. Amen.
Amen.
M.
Okay, mga kabads.
Attack!
So, kain tayo.
Oh, mga bads.
Eat na. Okay.
N.
Una, ako na ako ng kanin para sa pasa.
Okay. Sige, tar. Yan na. Kita mo yun, tiniro ng Barok, oh. Tiniro ng Barok.
Uy, mga kabads. So, kain tayo.
Barok. Sandok naman, no?
Yan.
Kaya, sarap dalawa yan. Gusto mo, kahit palayo mo sa ng sandok, oh.
Wow. Panos sa kaming pusit.
Kalawang na sa ating misa na to, ay.
Adobo sa gata. At yan ating inihaw.
Apat, pangwaluhan.
Na sinasabi ni Puy na inihaw na.
Pangwaluhan daw, sabi ko.
Pinirito pa.
Pinirito pa.
Hahaha.
Matindi.
Matindi pagkadali.
Yan. Okay. Poy!
Dito.
Ikot lang, ikot.
Sige.
Oo, ito yan oh.
Tirahin ko muna tong ano.
Yon.
Ayun, lagyan natin ng kalamansi. May kalamansi pa ako ah.
Sabaw ah, sabaw ah.
Sinabaw.
Unahin ko muna ng gata.
Parang gabura-bura.
Parang gusto ko muna mag-inom ng tubig.
Rolling, rolling. Tiratoy.
Sabaw muna sa akin, sabaw.
Mabalas kasi sa kubo mga kabads eh. Kasi ngayong panahon talaga mainit. Kaya naglabas kami dito. Dito kami sa tabi ng kusina.
Oh. Sinabaw.
Yan.
Oh, ano? Name.
Name.
Yan ang ginataan na tinatawag.
Mga kabads.
Kanami kayo. Tam.
Bo.
Hmm. Abo, iperte ka nami.
Mm.
Pwesto.
Yan oh. Wow. Hindi. At siyempre, sausaw yan mga kabad.
Sarap yung lukin. Sinabaw.
Okay. Yun.
Talong.
Oh. Okay.
Ken, ihaw.
Ito, luto, luto o luto?
Wow. Super pa sa
Kasi po yung dumali, sigurado yan.
Kem!
Ken, inihaw Ken.
Matem!
Oh, sarap pasok niya ako. Hmm, Parang pusit ay. Inihaw Ken, inihaw. Okay.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Oh.
Sama na oh.
Sarap ng inihaw oh. Bo.
Wow.
Mga kayo. Bow. Oh. Gusto ko talaga yung sabaw eh. Uy, no.
Hmm. May importante ah.
Hmm.
Wow. Magaling ah. Magaling oh, magaling.
Hmm.
Yan.
Magaling.
<laughs> Yan.
Dito lang siya eh.
Veterans movie yan eh.
Hmm? Ito ha? Abo.
Mm.
Hmm? Hmm?
Ito?
Salamat.
Mm.
Oh. Mamaya boy. Sinabaw mo na yung unahin ko. Pang sunog yan.
Ah, sarap. Kain, kain, kain.
Aba.
Hmm, aba, sarap. Ayos. Libre ang ulam.
Libre.
Pag sa restaurant ito mga mahal na to.
Abo, salamat po sa esper.
Ang general ka na dyan.
Ano Yan.
Ganyan oh. Ang general yan.
Ba?
Yeah, general lang ranggo mo ngayon.
Boy.
Bukas balik ah, sa kapgo. <laughs> Wala nang ulam.
Wala na. Abay, mamaya, ano? Tira ulit tayo.
Yeah, yun yun.
Mag-spear fishing ulit kami mga kabads.
Po. Salamat po sa paggawa mo ng spear gun. Napakaganda. Maganda gamitin.
Maganda talaga yung gawa ni Poy.
At yan na, yan na nga ang natama eh, oh. <laughs>
Hmm. Okay, okay, ay, isang kilong pisas.
Galing ng pagkadali mo, Poy. Malakas at talagang
Hmm. Maasahan.
Pwede na, pwede na rin. <laughs>
lakas na talaga. At talagang ano, kwento talagang tama eh.
Hmm.
Huwag ka lang lumitaw.
<laughs> At nilalinto.
Magagaya ko ng malaking bato.
Ang gabi si Gitar, kalutang ay. Kita ko gabi. Yung mm, kalutang katar.
Puwet sa taas.
Lutang. Napalak-palak ko gabi ay ang pamagtaas.
Hmm.
Biglang ano, parang pusit rin pala, katuwad, magsisid. <laughs>
Hmm.
Mm.
At?
Oo.
Kanin kin.
Medyo madalang yung pag diving ko kagabi. Chicken. Kasi doon sa Mickey ng mga experience eh. Kaya nakadali ng puset.
Diba, diba?
Hmm?
Pwede ba yung nakadala?
Ikaw yun eh. Ay, ay, puset, puset!
Pero mas mabilis tumira yung katabi mo na. Ano, pag tingin mo pa wala na doon.
Wala na?
Tama na. Alam mo, tumakbo na.
Mabilis to eh. Malambot mga kabal. The best.
Slap mata. <laughs>
Mabilis magtira yan kin eh.
Hmm?
Kanin. Kain.
Oh, pagkata, toy. Oh, kirte.
Hmm. Kanami eh.
Namit ro na eh.
Kanami.
Bilon!
Ha?
Bili.
Eh, mamaya, mamaya naman ako sinabaw ah.
Tubig, tubig, tubig. Mm, tubig. Tubig pa, tubig pa.
Kaya ano kayo kung saan ang unahin ko eh. Kung ikaw, nauna ko ng sinabaw, o magbay ka ng sinabaw, masarap din ang sinabaw eh. Pero mas masarap ang lumalapot-lapot na gata.
Yan, sige.
Mm, tubig.
Gitar, gitar, hindi pa ako nawatar. Dito, yun o. No.
Hmm, na.
Sabi lang.
Birahin na daw ni Itar eh. Birahin mo na daw yung gata, sabi ni Itar. <laughs> Antar?
Lang.
Abo.
Aba.
Uy, gitar ah. Nadali mo.
Kahit minsan, naranasan mo maging kernel ng Quezon.
Yun.
<laughs>
<laughs>
Bira di kasi makaluto ng ganito mga kabads. Kasi dati, karamihan, binibinta. Ay wala eh, no choice. Kasi kailangan din ng ano, kunting kita.
Bilo ko po sabi niya. <laughs>
Kaya paminsan-minsan, ah, tikim din. <clears throat> Pag ano na talaga, kapag na namimiss na talaga.
Pag may kape, wag lang.
Hmm, ayan, pag may kate.
Sumisid ka lang. Huwag ka sumisid, no?
Basta magsisid. Pero kung ang pagsisid naman sa banig, <laughs> wala.
No, tulog eh.
Tulog.
Pero huwag ka mag, ano, huwag ka maghinga. No? <laughs>
Mag. Kalambot P I, kalambot yung iniyopoy. Yup. Mm. Malapit na, makakasinabawan ako.
Mm, bomba eh.
Mm, mm.
Sarap ang sinabawan tar.
Huwag sa pagata. Sarap brak-brak.
Sinabaw. <laughs> Lambot yung pusit.
Hindi ko kinakala ko mga kabad. May ano? May sinap.
Ikaw?
Naubo ako, naubo ng konti.
Pag may sinat ka, inatin mo para mawala yung sinat.
May magkapahi lang ako. <laughs>
Sarap. Sarap tayo. Abo, nagdali mo. Talagang magaling ka, panday.
Ayun.
Oh, kanta.
Hmm?
May, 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 may. Labas ko dito.
Ay.
Kanin talaga ako eh. Magkasinabawan ako eh.
Sabi ko maglatak eh.
Sarap yan. Sarap.
Malambot. Pagkata. Uy! Ay sauce! Rude!
Kadamit!
Namet. Loro karon. <laughs> Bang laban sa ramig.
Mm.
Sabaw mga kabad! Sabaw! Sabaw!
Okay, atak, atak.
Sabaw tayo, sabaw.
Oh, sarap ang talong. Nandun ang tamis niya.
Match ba?
Mm.
Pag medyo na naumay ka ng konti, sabaw.
Sabaw, ihaw,
Iyaw? Ay, talagang.
gata.
Sakto ba?
Bura, bura.
Ay, kaya mamaya ito, siguro. Spearfishing na naman.
Pero
Huwag natin sayangin ang pagkakataon kasi sa isang buwan, ilang beses ba maging katipol.
Bu. Kita mo mamaya, bura ang sikap dito sa dagat.
Sigurado.
Hmm. Ilawan mo sa ulian.
Hmm.
Ay, gabura yung daan ay. Ay, dalawang kapay ba naman ang nagasikan?
Eh, ang resistensya ba naman?
Bura talaga.
Malakas ang resistensya.
dapat na yun.
Hmm?
Parang dinakas din taray. Kung kumayaba.
Grabe yan. Hmm? Hmm.
Sarap din natin sinabaw, Ken. Sinabaw, ginata, inihaw.
Aba!
<laughs>
Oh.
Basta may how.
Talagang yan.
Mm. Mm.
Ikaw, kanin.
Lang. Okay, kaninhaw. Kanin talaga, kanin talaga.
Tapos ito, pahinga.
Bunal, bunal, bunal.
Pahinga ng isang oras, tapos magkatulog ng isang oras. Spearfishing ulit maya.
Magdilim.
Mm.
Ano? Ataw.
Tulog ulit.
Huwag naman tayo magpatulog ng mahabang oras. Mahirap din baka
Tama, tama na.
mm, sakto yung sakto ba?
Talaktak ng ulas ay. Ay, talaktak mo.
Tol,
Tulo daw yung pawis ni Kina. Akin niya? Pawis?
Yan. Talaktak ng pawis ko ay. Oh, grabe. Marami ulit tayo. Ito, dito.
Abo.
Abo, sarap.
Tunay.
Bubay na pusit. Oh, ay sus ah.
Tunay.
Oh. Hmm?
Biyahe mo.
Uy, uy. Inyo ba?
Ulo. Ang mahalaga sa lahat. Ang ulo.
Ang.
Nandiyan yan ng tunay na lasa.
Bo.
Mm.
Pawis na pawis na ako ah. Pawis sa Ken. Pawis ako. Abo, pawis si Poy.
Bahagi ng hulas.
Gitar parang hindi napawisan ah.
Ba.
Ay, alam mo ito, pag hindi ka kinapawisan.
Nilagnat ka. <laughs> Bumbay toy. Pasi karamigon.
Hmm. Naramig ka eh. Oh, sorry.
Oh, mga kabad. Tuloy-tuloy lang po kami kain. Sana ay nagustuhan niyo po. Thank you po ng marami mga kabads.
Yes.
So, God bless po. Maingat tayo palagi. Shout out po sa inyo lahat mga kabads.
Yes po mga boy. Ah! Yun. Oh, kanamit.
Sigapay.
Bombahe.
Sige, bulal!
Kabads! Ang tigasin! <laughs>
Sayang ang tato.
Boy! Tapos na ang kain. Hugas ng ano, plato. <laughs>
Yes! Alright! Diwasi-wasi lang yan.
Si Ken, saka si Paul doon sa kubo. Naga, ano na, higa-higa.